Welcome to my YouTube channel.
Merienda time, guys. Gagawa ko ng maruya. Yan, konti na lang yung saging, guys. So, kasi nabawasan ko kanina. Nagprito ako ng konti. Yan. Hiwain ko lang to guys ng maliliit para magkasya sa amin. Yan, ganito lang guys hiwa. Yan. Ganyan lang para dumami. Ayan guys, nahiwa ko na. Timpla na natin to. Dito na rin natin guys timplahan. Lagyan natin to ng harina. Harina or arena. Ayan. Or flour. Ayan. Tama na itong dalawa. Tapos lagyan natin ng asukal. Baking powder. Lagyan natin ng konting asin. Lagyan natin guys ng tubig. Ayan. Konti-konti lang guys. Tapos haluin lang natin. Ayan guys, kulang pa. Lagyan pa ulit natin ng konting tubig. Pwede din guys, lagyan nyo ng gatas. Instead na tubig, pwedeng fresh milk guys. Mas masarap. Ayan, pag ganito na guys, yan, pwede natin itong iprito. Pangit naman pag maraming harina. Kailangan ganyan lang, sakto lang. Ayan. Para mas nalasahan natin yung saging. Ayan guys, mainit na yung kawali, yung mantika. Lagyan na natin. Ayan, apat lang guys yung kasya. Ayan. Ayan, baliktarin na natin to guys. At luto na to. Ayan guys, check natin kung luto na. Ayan, pwede na to guys. Ayan. Pwede na isa. Baliktarin natin. Maglalagay naman ako dito sa kabila. Kasi may space. Tanggalin na rin natin to guys, itong isa. Ayan. Ayan.